Hello mga sir at mga madam. Isa na namang spearfishing adventure. Ngayon ay madaling araw tayo sisisid at solo dive lang tayo. Ayan. Nandito na tayo sa dagat niyan. Siyempre, gagamitin natin yung ating bagong video light from Trustfire na D F fifty. Ayan mga sir, samahan nyo kami sa aming pagsisid at sana ay uh, makahuli tayo ng maganda ngayon. Alright. Meron tayo dito nakita na balo o haba kung tawagin dito sa amin sa Marinduque. Ganyan ang haba. Kasi mahaba yung kanyang katawan. Meron din dito nagpakita na pusit pero maliit pa yun kaya hinayaan na lang natin na lumayo siya sa atin. Ayan, meron dito tayo nakitang tigsak. Magapahabol pa ito sa atin subalit bumalik siya. Ayan, siguro ay ugali na nitong tigsak na ito yung humarap-harap pa sa ilaw. Marami din ako napapanood na ganito eh. Yung mga barakuda o torsilyo. Ayan. Tingnan nyo mga sir. Ayun, tinamaan natin. Pang-ulam na natin ito. Ito pala yung una nating huli mga sir. Isang tigsak. At dito naman tayo sa paglangoy natin dito sa bandang laot-laot lang ng konti. Meron tayong nakitang isang pawikan o sea turtle. Ayan, sinusubukan lang natin yung accessory light ng ating Trustfire D F fifty. Ayan, hindi siya masyadong hindi masyadong naiirita yung pawikan. Ito mga sir, anong tawag nyo sa isdang ito? Ito yung mga tiwarik na isda. Ayan, ganyan lang sila. Patusok yung kanilang katawan, tapos nakatutok yung kanilang ulo sa baba. Saan kaya nagagamit ang isdang ito mga sir? Ano kayang value niyan sa mga tao? Ayan. Dito naman mga sir, hindi nawawala sa spot itong mga isdang kag- kagaya nito. Mga iito o patuna or sumbilang. Ganyan talaga sila mga sir kapag uh, maliliit pa. Sila ay mga grupo-grupo. Bukod itong nakita natin dito mga sir, uh, ibang grupo naman ito nakita natin dito. Ayan, napakaraming ganyan dito sa amin. Mga maliliit pa, pero kapag nagsilakihan na, nagkakahiwalay-hiwalay na yan. Dito meron tayong napansin na isang Dalagang bukid. Ayan, napana natin mga sir yung dalagang bukid dito. Hindi man yan malaki pero pang-ulam na natin yan. Kasi medyo madalang na talaga yung labas ng isda ngayon. Kapag naman gabi, maliwanag yung buwan. Kaya mas mahirap mamana kapag gabi mga sir. Kaya pagtiyagaan natin kung ano yung meron dito. Ayan, para meron naman tayong maiuwi na pang-ulam mga sir. Ito isang uri ng balatan o sea cucumber. Siguro ito ay uh, nabebenta rin. Nakikita ko ito sa iba na kinukuha yung ganito. Mga commercially valued na sea cucumber. Ayan mga sir, oh. Para siyang choco roll na bread. Ayan, ayos talaga. Napakaraming mga strange na nilalang dito sa ilalim ng dagat. Tingnan nyo ito, nagpapahabol pa sa atin. Napakailap na dalagang bukid. Ayun! Dala yung tunod natin. Dala yung bala natin. Buti na lang maganda yung ating pagkatutok dun sa isda. Tinamaan natin. At ito pa ang isang isdang hindi ko inakuha. Ayan, isang tagutungan o ganutan kung tawagin dito sa amin sa Marinduque. Ayan, buktit naman sa iba. Ayan, napakaraming tawag talaga sa mga isda. Depende yan sa lugar kung nasaan kayo. At syempre kung ano sa sarili mo ang itatawag mo dyan. Ayan, no. Hindi ako humuhuli niyan kasi wala akong lagayan ng ganyan. Ito, isa na namang dalagang bukid. Ayan. Ito yung dalagang bukid na medyo malapad yung katawan kumpara dun sa isa na medyo mabilog yung katawan. Ayan, ayos. Di man marami yung labas ng isda, at least nakakahuli tayo ng kahit papaano, kahit pang ulam lang. Ayan, solo dive natin ngayon, kaya solo natin yung ganitong mga isda. Ayan mga sir. Ayan, ito pa. Tingnan nyo kung anong isda itong napansin natin dito. Halos hindi natin mahalata na, na yan ay pala ay isang uri ng sigapo. Ayan, oh. Ayos mga sir, kung mapapansin nyo yung mga ganito, halos hindi na talaga mahalata kasi kakulay na niya yung paligid niya. Kakulay na niya yung mga bato. Ayan, oh. Napakasarap ng sinabaw na isda. Lalong-lalo na yung mga ganitong klaseng isda. Mga class A na isda ito. Ayos talaga. Hindi naman tayo nabibigo sa ating pamamana. Hindi naman tayo nasisiro. Kaya goods na yung ating pamamana. Ito mga sir, napakaganda nitong corals na ito. Ayan, oh.
Napakagandang pagmasdan nito habang sumisisid. Pero mas magandang pagmasdan kapag meron tayong nakikitang ganito. Mga sponge crab, napakarami din ng ganyan dito sa spot namin. Walang humuhuli niyan kasi konti lang yung laman. At ito na yung biglang sumalubong at nagpapansin sa atin. Isang malaking biyaya ito mga sir. Ayan oh. Buti na lang nakahuli tayo ng ganito kahit na walang buwan. Ayan, napakaswerte natin. Napathumbs up ako ng dalawang beses dito kasi napakalaki nito. Ayan, mga dalawang kiluhin mahigit ito mga sir. Grabe. Ito talaga yung hindi nawawala sa isip mo kapag ikaw'y namamana. Ayan, sana'y makakita ng cuttlefish at ito na. Nakakita tayo ng cuttlefish dito na malaki pa kahit na yan ay walang kasama. Goods na yan mga sir. Tiningnan ko na yung palibot nito kasi minsan kailangan tingnan natin sa kanyang tabihan, sa mga palibot niya. Baka mayroon pang kasama kaya. Ayan. Malaki ito mga sir. Ayan oh. Napaka buenas natin ngayong madaling araw na ating pagsisid. Alright. Ayan oh, kitang-kita nyo yung kanyang labasan ng kanyang tinta. Alright God. Napaka buenas natin. Ito yung tinatawag mga sir na ghost fishing kasi alam nyo kung bakit. Ayan, wala nang nag-ooperate ng lambat pero wala nang naglalambat pero meron pa rin mga isdang nahuhuli. Yan. Ghost fishing yung tawag sa ganyan. Kaya iwasan natin magtapon ng ganito dito sa dagat. Hindi ko naman madala pa uwi yan. Kasi wala man akong dalang bangka. Ayan. Yun na pala yung last nating sisid at inabot na tayo ng umaga. Siyempre, madaling araw tayo sumisid. At ito na yung nahuli natin. Isang malaking cuttlefish ang ating nahuli. Ayan, sinalubong agad tayo ni Mingming, oh, ni aming pusa. Shoutout pala kay Dennis De La Cruz from Naic, Cavite. Shoutout kay Bulax T V Spearfishing. God bless po sa inyo. Kay Jomar Spearfishing, shoutout din idol. Shoutout din kay Mister Fish Hunter. Shoutout din po mga sir kay Archie Silvestre ng Ozamiz. Kay Roger Haja. Maraming salamat po sa inyong suporta sa aming channel at sana po ay i-share nyo at i-like ang aming video. At sa mga bago nating viewers, paki-subscribe naman po ng aming YouTube channel. At huwag nyo kalimutang i-hit yung notification bell para sa susunod na upload namin.
manotice, manotify po kayo. Ayan. Magkita-kita po ulit tayo sa ating next spearfishing adventure. At God bless po sa ating lahat.